Good morning, good morning mga katiket. Makakapamasyal tayo sa Legazpi. Mapapag-transfer nitong ating bus 284. May nasira dito ng biyaheng Bicol. So, ginising kami ng dispatcher dito sa Talipan. Kami daw magre-rescue. Ayan, makapamasyal tayo. Makikita natin ang Mayon. Makikita natin. Ayan, ayan, yan. Pasyal-pasyal lang. Ito yung 1443 nasira. Ito yung mga pasahero. Ba, atras pa, atras pa. Para hindi maputik, yan.
Okay, okay. Likod, likod.
So yan, nagsasakay na po yung pasahero. Ito ay 46 daw po yung pasahero nila. Yan yung tumirik, 1443 Yutong na Hedegar. May mga dalang bagay dito, may mga mabibigat yan dito.
Bukod-bukod din, ha? Doon po sa nakalagay, ano mo lang.
Dito lang sa bukana to.
Oh, yan, malalapit yan. Yung sa unang stripe, malapit, yung mga Naga lang. Yung sa huli, Legazpi na yun, mga diretso. Para maganda arrangement. Makakapamasyal si 284 sa Legazpi. Yan, paalis na po kami papuntang Tabaco. Ito mga kasabay namin. 1810. At saka yung isang Daet 720. Ayan, yan, makapamasyal sa Legazpi, Tabaco. Makikita natin ang Mayon. Ayan. So, ang pasahero namin ay 46. So, yan, paalis na po tayo pa-Legazpi dito sa Talipan. Yan, sa Malikboy na po kami akyat ng Sigsag. Ito yung old Zigzag Road. Dito kami sa kabila. Sa bagong Zigzag. Malakas din sa ahon ito. Hyundai. Ano? Balo lang din ang ahon dito sa 284.
Mupi na. Ang daming bus na, ano. Gapang yung mga truck na eh, oh. Puro trailer pala eh. Yan, nasa Gumaca na kami, Gumaca, Quezon. Shout out kay Mimay Vlog at kay Sir Darwin Leonidas. Kay Sir Paulo Martin. Yan, mga katiket, nasa Lopez, Quezon na kami. Ang kasunod nito ay Calauag at Tagkawayan. AB Liner, ABPO, Valjeco, yan ang mga bumabiyahe dito sa Guinayangan, Santa Elena at Tagkawayan. Via Manila, Alabang at saka PITX Cubao.
Yan, ito yung ginagawang skyway, oh. Mega project ng Lopez Quezon yan. Kasi itong ilalim ay laging binabaha. Kaya naglagay ng skyway. Poste pa lang yan, oh. Pag bumaha dito, walang makadaan. Kaya yan, lalagyan ng skyway. Ito yung lagi nababalita sa TV, ah. Lopez Quezon. Kami dito sa Barangay Viñas, Calauag, Quezon, pumutok yung aming gulong. Sumabog ang aming gulong, sabog. Yan, good morning mga katiket. Good morning, good morning. Nandito kami sa Barangay Viñas, Calauag, Quezon. Ayun yung 284 sa Bulaluhan. So doon namin dinala yung bus at ginapang namin para maka-CR, makakain yung mga pasahero. Ayan o, sumabog po yung aming gulong kanina. Diyan sa Barangay Madlandungan, Calauag, Quezon pa rin. 2 kilometers away from Bulaluhan. So ayan, safe na safe na po ating pasahero. Nasa loob ng bus, buhay ang makina, buhay aircon. Nagpalabas ako ng isang Pilipinong pelikula, kaya nanonood sila ng movie ngayon. So, re-rescue kami ng 505 galing Daet. So, sila magtutuloy papuntang Tabaco. Ayan. Yan po ang Our Lady of Fatima. Dito lang yan sa Barangay Viñas, Calauag, Quezon. Ayan o. So yan ba, dalawang transfer ng mga pasahero ay naggagana rin naman, sumabog naman. So hindi naman natin na sinasadya yan, wala, hindi natin inaasahan yung mangyayaring yan. Ay yun, humingi ako ng konting pasensya sa kanila sa abala at saka sa delay ng biyahe. Sabi ko nga sa kanila kanina ay alam ko naman kayo ay uwing-uwi na, so pasensya na po kayo at di naman natin sinasadya yung pagka-flat ng gulong.
So yan, may mga kasama tayo dito sa Daet, yung 505, 286, at saka 726, nasa Daet pa po yan. Diyan po na biyahe. So ang re-rescue sa atin ay 505. So yan, ang sabi ng pasahero sa akin kanina ay ayan, naintindihan daw po naman nila ang sitwasyon sa daan. At sanay sila sa ganyang sitwasyon. Sila ay matagal na ring mananakay dito sa Kabikulan. So naintindihan nila. Hindi naman namin sinadya. Ayun. Yan, pagka-transfer nito ay babalik kami ng Talipan at papagawa namin yung papalit ng gulong, tapos ay papacheck up na rin namin kung bakit nag-iinit yung aming lining o brake drum para hindi na maulit itong pangyayaring ito. Para maayos na rin yung biyahe namin sa lokal. Para tuloy-tuloy na rin. Rescue bus galing Daet 505. 505. Bus. Pwede na bumaba. Nandiyan na po yung rescue bus 505 from Daet. Ha? Nagsasakay na po yung pasahero.
Balik na kayo dalawa.
Kukunin yung baston.
Ito. Ah, hindi kami na magdadala doon.
Pwede. Yan, sakay na po kayo, sakay na.
Sabi ka ha?
Dating seat number pa rin po, dating seat number.
Wow. Dadaan kami ng tatanong kami kayo sa Ilagan, Ilagan.
So yan mga katikit, na ilipat na rin yung bagahe sa kabila. Isa na lang bag ang natitira dito. Mahigit lampasan itong aming estribo. Maraming bagahe talaga may karga. Ayan. Sakay na po kayo, sakay na.